Shoku!
Ah?
Ma- Maaari ba kami makipaglaro sa inyo ngayon, Miyagi? Masyado kayong makulit, mga bugok. Pwede kami makipaglaro sa inyo, hindi ba? Miyagi?
Ano ba? Ang hirap maglinis ng saiga!
Hanamichi?
Ah!
Nakakatuwa naman pala itong basketball team nyo. Meron pa kayong clown.
Anong ibig mo sabihin, ha?
Hindi mo yata naiintindihan.
Ikaw!
Pumunta ako dito para sirain ang lahat ng ikaliligaya mo, Miyagi.
Mm. Sino yun? Ang galing mo, ah!
Hindi tumama.
Rukawa!
Humanda ka sa akin. Pakikita mo, Mito. Humanda ka. Papakita ko sa iyo ang galit ko. Walang sino man makakapagpigil sa akin. Humanda ka sa ginawa mo. Maraming beses mo na akong pinagmukhang tanga. Humanda ka. Makikita mo hinahanap mo. Lagot ka sa akin.
Ano bang ginagawa mo? Ba't kasama mo yan? <laughs>
Nakikipaglaro.
Uh,
Miyagi!
Ikaw talaga?
Huwag ka na, Michi.
Bakit?
Teka, wala silang kinalaman dito. Tama na. Tumahimik ka.
Yuta!
Tama na! Para kayong hindi mga lalaki, ah!
Matibay ang ngipin mo. Nasugatan ng kamay ko. Ah, uh, nasaktan din ako doon.
Mitsui!
Huwag yan. Yun na lang kabila. Mas maganda.
Handa ka na ba?
Punong-puno na ako sa inyo. Tama na!
Hanamichi! Rukawa!
Alam niyo bang ginagawa niyo? Pag bumalita ito sa buong distrito, masisira ang team niyo!
Hindi ako papayag!
Lagot ka.
Ah, ano? Kapag hindi ka umalis, baka hindi ako makapagpigil! Yung sapatos mo, tanggalin mo na yan! Dahil kung hindi, baka... Ah? Ah?
Linisin mo.
Ikaw talaga!
Uh, umalis na kayo! Para nyo ng awa!
Bata, ikaw lang ang nakita ko dito na walang daga sa dibdib.
Huh?
Kaya lang, isa ka ring bugo!
Yasu! Uh, Yasu!
Humanda ka sa akin.
Huh? Laban. Kongkong. Lagot na kayo ngayon. <laughs> Tapos na kayo. Hindi na kayo makakaabot sa Elimination Games. Wala na. Wala.
Mitsui! Nagwala na siya! Tama na! Tama na, Rukawa!
Sila ang nauna.
Rukawa!
Ang yabang mo! Lagot ka! Ah!
Ah! Ah! Ah! Ang braso ko! Tama na! Masakit! Ah! Huwag! Ah! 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 Aray ko! Ah! Nabali yata ang buto! Ah! Bad trip! Huwag, huwag kang magalang!
Miyagi!
Pupuruhan kita! Loko ka! Walang iya ka! Ah! Ah! Iya! Mas masahol pa kayo sa akin! O ano? Ito ba ang pinunta niyo dito? Laban! Ah! Ah!
Naitsapuera ako ah.
Rukawa!
Sino pa?
Ru- Rukawa! Rukawa! Kakuta!
Ano ba yan? Ano ba ito? Nangyari?
Sino pa?
Ah! Ah! Huwag siya! Wala siyang kinalaman dito! Takbo na, Shiozaki!
Ah! Shiozaki!
Kayo, makinig kayong lahat. Ako ang pinunta nyo. Heto na ako! Wala silang kinalaman dito! Ako ang labanan nyo! Natatakot ba kayo?
Ano ka mo?
Magsama kayo! Sa impyerno!
Tetsuo!
Tetsuo! Ang lakas niya.
Oo nga, ang lakas niya.
Alam ko yun. Mga bugok. Eh ano naman ngayon kung malakas nga siya?
Eh ano ngayon?
Sakuragi!
Hanamichi!
Etong sa'yo!
Sakuragi! Etong sa'yo! Oo! Mitsui! Lagot ka. Hmm. Galit na ako. Humanda ka! Ah! Oh, sinabi na nga ba eh. Madugas kayong lumaban. Mga sira! Oh, ang mata ko. Ah! Ah!
Oh! Parang may lamok ah. Makulit, kinagat ako sa pisngi. Sa tiyan. Pati sa ulo. Nasugatan tuloy ako. Baliwala to. Hapon na. Dapat kanina pa nag-umpisa ang practice. Ano, tapusin na natin to. <laughs>
Yabang mo. Huwag ka masyadong sigurado sa sarili mo, Sakuragi. Kung alam mo makabubuti sa'yo, sumuko ka na.
Mga duwag kayo.
O ano?
Puro kayo, mga duwag.
Tapos ka na!
Ah!
Ano?
Ha?
Ay, sorry. Wrong mistakes.
Umalis ka dyan sa kinupuan mo!
<laughs> Tingnan mong ginawa mo. Ang ganda na sana ng pasok natin.
Mga boys!
Siyempre, basta may labanan. Sama kami! Oh! Sila yung... Pang... Pangkat ni Sakuragi!
Si Hanamichi Sakuragi. Si Yohei Mito. At mga extra. Ano? Sino mga extra?
Hindi kami mga extra! Nozomi Takamiya. Yuji Oksu.
Shuichiro Noma?
Sila ang tatlong ungas ng Wako Junior High. In English, the three little eggs.
Ano?
Ano sinabi mo? Hindi ako itlog!
Mo magsalita, hindi kami mukhang itlog. Si Takamiya mukhang itlog. Ha? Nako, tatawa-tawa ka pa dyan. Kung kami itlog, balot ka, bugok pa.
Anong bugok? Amerikanong hilaw! Henyo yata to!
Okay, let's get ready to fumble.
Baboy ka! Huwag mo akong mamalitin!
Ah! Yan lang ba ang kaya mo, labing bisugo? Bilbil ko pa lang, wala ka ng panama! Etong sa'yo!
<laughs> Walang epekto yan. Sino kaya ang gumawa niyan sa'yo, ha? Ang sagwa ng pes mo. Hmm?
Anong pes mo, ha?
Maledukado, English yun para sa mukha, no?
Walang kaibigan-kaibigan, walang kumpare.
Bungal. Pogi naman. Gusto mo rin maging bungal? Pero hindi bagay sa'yo!
Huh? Huh?
Hoy! Ang aga-aga pa, matutulog ka na. Bangon!
Tayo naman, tikbalang. Nya.
Nakukuha mo pang humirit?
Ay, may lamok na naman.
<laughs> Magaling! <laughs> Magaling ka!
Ano ba ako? Oh! Wisit, sino ka ba? Hindi ka na makasali sa team, ha? Wala kang kinalaman dito!
Tama na.
Mangako kang hindi ka na babalik. Naintindihan mo ba ako, Bungal? Pag di ka bumalik, ililibre kita ng pustiso.
Ano, Michi?
Oh.
Oh. Wala na yan. Nahuli ko na lahat ang tirada mo.
<laughs> Ito! Alam mo ba?
Pito. Pito ang nabilang ko.
Tetsuo!
Yan ay para kay Shizaki. At ito naman ay para kay Kakuta. Ito kay Rukawa. Hmm. Para sa akin yun.
Tama ka na!
At ito naman para kay Miyagi.
Nakakatakot. Hindi siya mapigilan.
At para na rin sa akin. Dalawa pa.
Mitsui!
Matigas ang ulo mo, hindi ka talaga nakakaintindi.
Sisirain kong kaligayahan mo!
Matigas ang ulo mo!
Tama na yan.
Hindi pa ako tapos. Para pa sa bola at sa panlampasong sinira mo. Pagbabayaran mo ang lahat ng ito.
Ikaw ang sumira sa lampaso.
Ah!